At ito nakita natin mga kababayan, parang ang nagsisilbing uh, buhay niya ay ang oxygen na yan. Dahil pag hiningal ka,
Hirap na po akong huminga.
paano pag wala ka ng pambiling oxygen?
Uutang na lang po.
Nauutang. Paano kung halimbawa walang oxygen?
Wala na po. Baka wala na po ako. Patay na po ako. Iiano na ako sa ospital. Two years old pa lang po siya nagsimula ako nagkasakit.
Mm-mm, dalawang taon pa lang. Kaya kailangan talaga ingatan yung... So yung cause ng pagkakaroon ng uh, kidney problem is sa pagkain?
Opo.
Mga maaalat, ganon.
Opo. Hindi ko alam kung paano ko siya sasalamatan sa mga sakripisyo niyang binigay. Sa mga pagsubok na dumaan sa amin kahit na ako hirap na hirap na. Nagpapasalamat ako sa kanya kasi hindi siya sumusuko na nandyan.
Ito bahay nila?
Ay, po!
Hello po.
Magandang araw po. Tuloy po kayo.
Kumusta po kay?
Okay lang po, Daddy Frankie.
Kay sila yung ano, may sakit?
Nagda-dialysis po.
Kayo nagdadialysis?
Opo.
Ilang taon na po kayo?
twenty-six.
twenty?
Six.
Sino yung pumunta doon? Sila ba yung pumunta doon?
Ako po. Kami po.
Hmm.
Nanay ko.
Nanay niyo po, yung kasama niyo nagpunta doon.
Opo.
Kailan nagsimula yan?
Ano po, two thousand twenty-two.
Ano po ba ang sakit niyo, ma'am?
Kidney po.
Sa kidney. Bakit nagkabukol-bukol yung katawan?
Dito po yung tinutusok nila kada nag-treatment po ng dialysis.
Ah.
Pasok po kayo.
Ah, sige po.
Dito po.
Okay. Ayan. Ito bahay niyo.
Opo.
Halika, honey. Pasok ka.
Ito po lang yung bahay ko.
Mm. Ilan kayo nakatira dito?
Ano, bali tatlo lang po kami nung anak ko tas asawa.
Anak nyo?
Opo.
Ah, may anak ka pala.
Isa lang po.
Isa, asan asawa nyo?
Nagtatrabaho po.
Anong trabaho?
Sa bakery lang po.
Bakery. Ilang taon ka na, ma'am?
twenty-six po.
twenty-six pa lang. Bata pa. Pwede tayo dyan?
Opo, dito po sa loob.
Halika.
Tuloy po kayo.
Sige, upo ka, ma'am. Rica Manangan.
Bata pa niya.
twenty-six. Saan nagsimula yung sakit niyo po?
Ano po kasi Daddy Frankie, dati po, nagtatrabaho po kasi ako sa bakery.
Mm-mm.
Ang ano po namin dati, puyatan kasi magmaraming gawa. Abot po kami ng madaling araw.
Mm-mm.
Pag ano, uminom na lang ng energy drink para hindi na po inaantok.
Oh, tapos?
Tapos, sa mga pagkain din po ng mga maalat,
Mm-mm.
yun po, yung sabi po ng doktor. Tapos mga soft drinks din po.
Oh. So, ano, tinamaan ng kidney?
Kidney po talaga.
Okay. So, yung bukol na yan, hindi naman yan. Kumbaga, bumukol lang yan. Ano?
Ano po, ito yung una ko pong dating access na pinagtutusukan, inasira, pumutok siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon nilipat dito.
Mm-mm.
Ito na po yung bago.
Pati ito.
Ito po wala na po, ito sira na.
Hindi, ito yung dati. Ito yung bukol.
Opo, dati.
Ganon ba yung dialysis?
Opo, bumubukol.
Paano ba proseso ng dialysis, ma'am?
Ano po, dati, may picture po ko dito gusto niyo makita po.
Okay. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, sina, ayan.
Ganito po siya. Oh.
Sinasalinan ng dugo.
Pag bumababa lang po yung dugo.
Hmm.
Pero sa ngayon, ano naman na po. Medyo okay naman po yung pakiramdam ko.
Kailan ka huling nasalinan?
Mga ilang buwan lang po yung ano, bago hindi na ako nakasalina. Mga six months siguro, Daddy Frankie.
Hmm. Pero hindi ka na nakapagtrabaho.
Wala na po.
Dito ka lang sa bahay.
Opo, kasi pag nagtatrabaho, hinihingal na po ako eh.
Opo.
Tas yung oxygen ko po nandyan lang, nakaantabay. Pag hiningal kasi ako, ki, yan na lang po yung ginagamit.
Ah, so hindi pwedeng mawalan ng oxygen.
Hindi po.
Kailangan may oxygen lagi.
Mm.
Lalo na pag mainit.
Opo. Pag mainit po, hindi po ako namamalagi dito. Talagang hihingalin po ako.
Oo, kailangan magpapahangin sa labas.
Mm-mm.
Lagaya ngayon, okay ka lang. Parang hinihingal ka na.
Katatapos ko pa lang ano kasi.
Ah, kakatatapos lang.
Dialysis.
So,
Parang medyo ano pa yung katawan ko. Parang bukas pa babalik yung talagang normal na ano ko.
normal. Ah, pagkakatapos lang mag-dialysis.
Parang nangihina yung ano kasi natanggalan ng ano.
So, pag dinialysis, mga magkano yung gastos?
Nung nag-umpisa ako, Daddy Frankie, ng ano, talagang nauubos ko ang ten thousand sa isang linggo lang. Nasa private pa kami, wala pang libreng dialysis noon.
Mm-mm.
Kasi ngayon, habang tumatagal, may libre na.
Mm-mm.
Kaya wala po kami ano sa ano ngayon. Mga gamot ko lang, tas pamasahe, pagkain yung nagkinagastos ko.
Ah, so nung nagpa-dialysis kayo, wala naman kayong ginastos.
Wala na, nung nalipat na po kami sa ano, sa mga public na hospital.
Mm. So, ang problema, gamot, pamasahe, ay pagkain.
Gamot, tas pamasahe, tas pagkain na lang po. Po.
Ilan taon na ba ng asawa mo?
thirty-two.
Okay. Ilan kayo magkakapatid?
Pito po.
Pito. So, yun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, si Ate Rica, twenty-six years old. Uh, medyo hindi siya siniswerte sa ngayon dahil sa kanyang uh, edad, twenty-six pa lang, pero ito, nagda-dialysis na siya. At uh, kaninang umaga, nagpunta po sila sa bahay at uh, hindi ko sila naharap dahil meron akong importanteng lakad. Kaya ang nakausap niya is ang ating mga ibang kasamahan. Pero kinuha namin ang kanilang uh, location dahil ang sabi ko, pag may time na pupuntahan ko sila. At ito mga kababayan ang nasaksihan natin na napakaliit ng uh, bahay nila at aayon sa kanya, hindi siya namamalagi sa loob ng bahay pagka talagang mainit dahil bukod sa bawal sa kanya yon at hihingalin siya. No? At ito nakita natin mga kababayan, parang ang nagsisilbing uh, buhay niya ay ang oxygen na yan. Dahil pag hiningal ka,
Hirap na po akong huminga.
paano pag wala ka ng pambiling oxygen?
Uutang na lang po.
Nauutang. Paano kung halimbawa walang oxygen?
Wala na po. Baka wala na po ako. Patay na po ako. Iiano na ako sa ospital.
Mm.
Tatakbo na lang po ako.
So maaaring ano, maaaring malagutan ka ng hininga pag walang oxygen.
Opo. Opo.
Hmm? Tapos hindi ka na nakapagtrabaho.
Ah, andito na lang po ako. Binabantayan ko lang po yung anak ko.
Binabantayan. Gaano kahirap yung sitwasyon ng isang nagdadialysis?
Sobra po, Daddy Frankie, kasi yung dating ginagawa mo, hindi mo na magawa ngayon.
Yung mga gusto mong pangarap pa sa buhay mo na wala na. Ano na na may anak po ako. Minsan hindi, hindi ko na po siya maalagaan sa, sa mga kilos niya. Kasi hihingalin po ako. Pati sa mga pagtakbo niya, hindi ko na po siya mahabol. Kaya wala na po. Ito na lang po yung buhay ko. Naantay ko na lang kung kailan ako kukunin. Pero ang dasal ko lang sa, sa Diyos, ano, mapalaki ko muna yung anak ko bago ko kunin.
Mm-mm. Kamawala ng pag-asa. Ilang taon ba yung anak mo?
Magsi-six pa lang po.
Mags ay, maliit pa.
Two years old pa lang po siya nagsimula ako nagkasakit.
Mm-mm. Dalawang taon pa lang.
Yung time na po yun, hirap na hirap na talaga ako kasi ano, ang liliit pa lang niya.
Mm-mm.
Aalagaan pa siya, tapos pati ako aalagaan pa din.
Mm-mm. Sadyang napakahirap ng dapuan ng sakit, no?
Opo.
Tama yung sinabi mo, talagang pag nagkasakit ka ng ganyan, maglalaho yung pangarap mo.
Wala na. Hindi ko siguro naalagaan yung sarili ko dati kasi sobra din sa pagtatrabaho.
Mm-mm.
Kasi dati, nagtatrabaho pa ako sa bukid. Nagpapa-, nagpipitas lang ng mais ka para may ano, maano sa araw-araw.
Okay.
Kasi yung trabaho ng asawa ko, maliit lang din.
Okay. Napakahirap tignan yung anak natin, no? Hindi na natin magagabayan. Gusto.
Opo, tapos wala na yang, hindi na siya masusundan kahit gusto pa namin. Mag-isa niya lang.
Nag-aaral naman na siya.
Kinder po.
Hindi mo na siya maihahatid sa school.
Pag malakas po yung katawan ko, ako pa rin po yung naghahatid kasi ayaw niya po ng ibang ano maghatid po sa kanya eh.
Mm-mm.
Gusto niya ako.
Gusto niya ikaw.
Mm. Pero pag araw ng dialysis ko, hinahatid ko lang tas iano ko na sa tita ko, siya na yung magsusundo.
Siya ang nag-a-assist sa'yo pag magda-dialysis ka.
Mahirap din naman kasi pag walang kasama sa dialysis.
Okay.
Kasi pag may time kasi na pagkatapos ay mag-dialysis, nahihilo kami.
Mm.
Kaya dapat may kasama talaga.
Mabuti, malakas pa yung nanay mo, may tumutulong pa sa'yo.
Opo.
So, isa lang ang anak nyo.
Opo.
Okay. Wag lang, wag lang tayong mawala ng pag-asa, ha? Pray ka lang.
Kung mabibigyan sana ako ng pagkakataon matransplant. Kaso mahal kasi, milyon.
Mm. Mm. Ah, yun ang pinakagamot nun, yung kidney.
Magagamot pero yung may maintenance pa rin po pagkatapos ng ano, opera.
Ah, pag may tra- pag, pagkatapos ng transplant.
Na mawawala lang yung dialysis.
Ah, para mawala na.
Opo. Kasi ang hirap din pong pumunta sa dialysis kahit na malakas ang ulan, bumagyo, pupunta ka't pupunta ka.
Ay, ganun. Pag schedule niya.
Opo. Bawal po umiskip ng dialysis.
Paano pag na-skip mo yon?
Kasi pag na-skip mo, ako yung, kami yung mahihirapan, mapupuno yung tubig namin ng katawan.
Mm.
Kaya dapat lagi kami nalilinisan. Kasi hindi na po kami umiihi.
Ah, ganun. Ay, hindi kayo umiihi.
Wala na, nasi, dahil nasira po yung kidney namin. Hindi na po siya umaandar na. Siya yung naglilinis nung dumi sa tiyan.
Mm-mm.
Ayun po yun.
Oh. Kaya kailangan talaga ingatan yung... So, yung cause ng pagkakaroon ng uh, kidney problem is sa pagkain?
Opo.
Mga maaalat, ganon.
Opo.
Okay, pero napaka, nagkakapagtaka, napakaaga mong dinapuan, twenty-six years old.
Opo, kasi nung ipinanganak ko kasi yung anak ko da, nung ano, tumaas yung pressure ko.
Mm-mm.
Parang na-high blood ba ako? Siguro nag-umpisa na po doon.
Mm-mm.
Tapos hindi ko na po naalagaan yung katawan ko.
Okay.
Kaya isa din po yun na nag-cause ng pagkasira ng kidney ko, yung pagka-high blood ko po.
Mm-mm. Okay. Sige. So, yun mga kababayan, no? Napakahirap ng uh, sitwasyon pinagdadaanan ni Ate Rica ngayon. Kaya minabuti ng team, napuntahan siya para makita rin yung sitwasyon. Itong bahay nyo,
Hindi, hindi ko po ito lupa. Parang pinaalam ko lang po sa lola ko na may-ari na pwede dito muna ako magpatayo ng bahay ko.
hmm? Mm-mm.
Kasi pag doon pa sa nanay ko, marami na kasi kami dyan eh.
Oh, kaya dito ka na lang.
Pero yung mga pagkain ko, dyan ako nakikikain kay nanay.
Oh.
Kasi hindi na ako nakakagalaw nung magluluto pa ako.
Okay.
Kaya wala kayong makikitang lutuan dyan sa ano ko.
Mm. Ah, pinaba, parang binibigyan ka na lang nila ng pagkain dito.
O, ako na lang po pumupunta sa kanila.
Ah, pupunta. Eh, paano naman yung asawa mo tsaka anak mo, pagkain nila?
Kaming dalawa ng ano ko po, anak ko.
Anak mo.
Kasi yung asawa ko po kasi madalang lang siya umuwi. Kasi pag tumigil siya ng pagtatrabaho, wala siyang maipapadala sa amin mag- mag-ina.
Ay, nasaan ba siya?
Sa Camiling po.
Ah, doon siya nagtatrabaho.
Opo. Madalang lang po siya umuwi dito.
Ah.
Pag namimiss niya lang kami.
Pero at least umuwi regular naman na inaalagaan or sinusuportahan ka niya.
Opo. Lahat po ng sinasahod niya, binibigay niya po sa amin.
Mm, napakabait niya.
Opo.
Okay, very good. Basta laban lang tayo, ano?
Opo.
Salamat at uh, napuntahan ko kayo dito. Uh, sana makatulong si Daddy Frankie. Kuya Bandam?
Maraming salamat din po, Daddy Frankie.
Mm-mm. Pahingi isang sakong bigas. Yan, magbibigay tayo ng uh, bagamat sabi ni Ate Rica, hindi na sila nagsasaing. Pasok mo, Bandam. Thank you, Kuya Bandam.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Mm-mm. Bagamat sinabi ni Ate Rica, mga kababayan, na hindi na po siya nagsasaing dito, pero alam ko makakatulong tong bigas, bigay mo na lang sa nanay mo para sina na lang ang magluto, ano?
Opo. Opo.
At uh, tawag nito, uh, magbibigay din tayo ng kaunting tulong pinansyal para may panggastos-gastos sila. Mm-mm. So mabuti, Ate Rica, at uh, kahit na anong nangyari, kahit ganyan sitwasyon, napakabait ng asawa mo at uh, hindi kanya pinapabayaan.
Opo.
Gaya ng sinabi mo na binibigay niya yung lahat ng sweldo niya. No? Tapos, uh, Ate Rica nga pala, gaya ng sinabi ko, ako si Daddy Frankie, alam kong kilala niyo naman na ako.
Opo.
Dahil kabilang barangay lang to mga kababayan, nakabidyo po tayo, ia-upload namin to, no? Mapapanood ng mga kapatid mo. Ilan ba kayo magkakapatid?
Pito po.
Marami. Natutulungan ka rin ba ng mga kapatid mo?
Opo. Minsan po.
Very good. Sana pagtiyagaan pa nilang tulungan ka pa nila hanggat makaya nila, ano?
Opo. Kasi mali lang din yung mga sinasahod ng mga kapatid ko.
Hmm?
Mali lang din po yung sinasahod ng mga kapatid ko.
Ah, maliit lang din. Pero kahit papano, at least, kumbaga naabot-abutan ka nila.
Opo.
Napakabait nila, no? Anong masasabi mo mapapanood ito ng mga kapatid mo? Anong mensahe mo sa mga kapatid mo?
Sa mga kapatid ko, maraming maraming salamat sa inyo kasi kung ano yung mga hinihingi ko, binibigay nyo nang walang mga kung ano-anong sabi, bigay ka agad.
Sana magpatuloy kayong ganyan sa akin. Pasensya na kayo, may kapatid kayong ganito.
Sa nanay mong napakatiyaga, sinasamahan ka lagi.
Sa nanay ko rin, hindi ko alam kung paano ko siya sasalamatan sa mga sakripisyo niyang binigay. Sa mga pagsubok na dumaan sa amin kahit na ako hirap na hirap na. Nagpapasalamat ako sa kanya kasi hindi siya sumusuko na nandyan.
Okay. Nararamdaman kita. Sa asawa mo naman, siyempre.
Sa asawa ko na mahal na mahal ako kahit ganito na ako, hindi pa rin ako pinagpalit. Sobrang sipag niya na magtrabaho. Sana mag-ingat ka palagi dyan.
Ate, huwag kang mawala ng pag-asa, ha? Tandaan mo, gaya ng sinabi mo, hindi sumuko ang iyong ina. So, ibig sabihin, mahal na mahal ka nila. Maraming nagmamahal sa'yo. Okay? At uh, mag-pray ka lang, laban lang. Huwag mo masyadong intindihin ang problema. Ipag-pray mo lang na sana mapalaki mo pa yung anak mo. Ate, balang araw, di ba? Pag lumaki yung anak mo, alam kong mahal na mahal mo siya, alam kong gagawin mo ang lahat para sa anak mo.
Po.
Maaring sa panahon na to, hindi pa maiintindihan ng anak mo kahit anong sasabihin mo sa kanya dahil sa kanyang murang edad. Pero paglaki niya, mapapanood niya tong video na ito. Ano yung mensahe mo na mapapanood niya pag dumating yung panahon na malaki na siya?
Sana ko na na nag-iisa. Kung mapapanood mo naman ito balang araw, sana lumaki ka na may takot sa Diyos. Magpakabait ka, mag-aral na mabuti. Kasi ikaw lang ang anak ko nag-iisa.
Pangalan ng anak niyo po?
Gohan po.
Lalaki siya.
Opo.
Okay.
Ayun po siya.
Ah, okay. Sige, Nay. Ate Rica, pakatatag ka lang, ha?
Opo.
Ito, may dala akong five thousand. Sana makatulong to sa'yo.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Walang ano man.
Napakalaking tulong po ito sa akin.
Hmm. Pray lang tayo.
Opo.
No? Pati ako naiiyak eh.
Alam ko, hindi biro-biro ang iyong pinagdadaanan. Pero mapalad ka pa rin compare sa ibang may sakit, may karamdaman, dahil may pamilya, may kapatid, may nanay ka, at may asawa ka na hindi ka nila pinabayaan.
Opo.
Sadyang may kapalaran ang bawat isa sa atin, kaya maging matatag lang tayo. Lagi tayong tumawag kay God, no?
Opo. Thank you po.
Walang anuman, no? Kasama ko nga pala si Aling Rochelle, ang aking asawa, no?
Patat pakatatag ka ha.
Hello po. Opo.
Kaya mo yan ha. Pray ka lang kay God.
Maraming salamat po. Sana po marami pa po kayo matulungan na kagaya ko nangangailangan.
Hmm, awa ko sa'yo.
Yes. Laban lang, no?
Opo.
So, yon mga kababayan, mga kabarangay. <clears throat> Sa mga paglipas ng mga panahon, paglipas ng bagyo, napakahirap paglabanan yung mga pagsubok. Pero sa nakikita ko kay Ate Rica, di hamak na mas mahirap pa yung pinagdadaanan niya. Pero dahil may Panginoon tayo na siyang uh, uh, walang tigil na gumagabay sa atin, kaya hanggang ngayon, no, lumalaban pa rin, no? Sa pray lang tayo parate. Okay? Sige na, wag kang, kalma lang ate para hinahabol na niya yung hininga niya, no? So ayun mga kababayan, mga kabarangay, hindi ko na po masyadong uh, habaan yung ating pakikipag-usap ay ate. Ang mahalaga po ay napaghatid tayo ng kaunting uh, bigas, kaunting uh, cash assistance na makatulong. Sana nakatulong kami sa iyo sa hapon na ito.
Opo, napakalaking tulong po ito, Daddy Frankie, sa akin.
Praise the Lord. Na?
Thank you po.
Sige. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Kung isa ka man na nanonood ngayon sa bidyong ito mga kababayan, para mas makatulong pa, maglalambing po ang inyong lingkod. Share natin ang bidyong ito. Maraming maraming salamat po and God bless po.
Dads, konti pang ano, ah, words of wisdom. Ganitong mga kababayan natin yung mga karapat dapat nating tulungan.
Hmm. Sige. Ayun. At syempre mga kababayan, muli po, lalong-lalo na, ako'y magpapaalala sa ating mga kababayan na may extra, may sobra. Sana po'y kaisa ko kayo, tulungan nyo rin ako para makatulong pa sa mga kababayan natin na may pinagdadaanan. Sa tingin ko mga kababayan, yung mga kababayan natin may pinagdadaanan, walang kakayahang maghanap buhay, sila po ang karapat dapat nating pagtuunan ng pansin.
Dahil alam ko po, maging si Ate Rica, hindi po niya ginusto na maging ganito siya. Subalit pilit pa rin niyang nilalabanan alang-alang po sa kanyang anak na anim na taong gulang pa lamang. Ayon sa kanyang mga kababayan, ang kanyang asawa halos hindi na po mag-day off para matugunan or matustusan yung pagdadialysis ng kanyang asawa. No? Huwag kang mag-alala, ate. Sana makabalik pa kami rito at makatulong pa ako muli sa'yo. Nga pala, Ate Rica, uh, gaya na aking sinabi, i-upload ko to. Maraming mga kapanood sa mga kababayan natin. Baka may gusto kang sabihin or may kahilingan ka. Malay mo, may magpaabot sa iyo ng tulong.
Kung may gusto po kayong iparating o ibigay na tulong dyan, baka pwede niyo po akong tulungan kasi napakahirap po ng buhay ko. Ang hirap-hirap po na nagdadadialysis na wala kang dala-dalang pera sa daan.
Hmm.
Pati pambili po ng gamot, wala po. Minsan humihingi lang ako po ako sa mga may mabubuting loob po dyan sa mga da, sa ano po, sa hospital po na binibigay po nila.
Sige. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Si Ate Rica at si Daddy Frankie ay kumakatok sa inyong mga puso. Maraming maraming salamat. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man po kayo naroroon, sa lahat po na nanonood. Mabuhay po tayong lahat. Thank you po.